It's an idea, better you're fine. Second coming in again. 주구 사랑해. 계속 이렇게 머리니 머니 can love blood 나는 바지를 심마 한참 매들 가르쳐 한 마리 봐요 어여 해.
Hindi pa papayagang hindi ang publiko at masanay na sila sa tinatawag na new normal.
인간 무샤라.
Kahit ano pa po ang mangyari, kung bababa tayo sa G C Q, G C Q pa rin po yan, General Community Quarantine. Hindi pa rin po tapos ang quarantine. Kaya kinakailangan po mag-ingat tayo dahil ang ibig sabihin lang ng pagbaba ng E C Q sa G C Q, mayroon pa rin pong banta, hindi lang ganun katindi.
내 수 없어 그 사랑을 가질게.
Tinig po ni Presidential Spokesman Harry Roque.
사랑의 두 번을 끝나. Yeah, it's love. Let's kill this love.
Alas siyete na ang ating ay nirekomenda ng mga eksperto mula sa pinakalusugan ng Philippines na palawigin ang Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila at apat na pagkatapos ng Kabilang na dyan sa Kalakhang Maynila, Batangas, Cebu, Zamboanga del Sur at Davao City kung saan nakapagtala ng mataas na kaso ng COVID nineteen.
Yeah, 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 yeah. And then, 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 rum, pa, pam, pa, pam, pa, pa. Let's kill this love. Pa, pa, pa.
Batay sa pag-aaral ng mga researcher na sina Guido David, Ranjit Singh Rai at uh, Maria Patricia Agbulos, sinabi nilang kailangang panatilihin ang E C Q sa mga nabanggit na lugar para tuluyang mapababa ang kaso ng COVID nineteen.
Sena esa fawera ago. Wait lang, ayusin natin, wait lang. Oh, you will.
Anila, maaari ding ikonsidera ng gobyerno na palawigin ang E C Q sa Albay, Bataan, Iloilo, Laguna at Pampanga. Depende sa tinatawag na health provision sa mga nabanggit na lugar. Nagbabala din ang mga eksperto sa maagang pagbawi sa E C Q na maaari umanong magdulot ng paglobo ng kaso ng COVID nineteen at ang pagtaas ng kabuang tinatawag na economic cost o gastos sa ekonomiya dahil sa pan-
Ishan?
Let's kill this love.
Kainin mo to.
Naatasan ng Metro Manila Council sa Interagency Task Force ang tatlong opsyon na maaaring ipatupad sa Kalakhang Maynila sa oras na mapaso na ang E C
Yeah, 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 yeah. Boom, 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 boom. Rum, ba, bam, ba, bam, ba, ba.
Kainin mo, kainin mo.
Q sa lalawigan ng Mayo.
Let's kill this love.
Ni Assistant Secretary Celine Pialago, tagapagsalita ng M M D A.
Andiyan, andiyan.
Naipahatid na ni M M D A G M Jojo Garcia ang tatlong rekomendasyon na una nang
Hmm, ito na.
Hansel! Yummy, yummy.
natukoy sa pulong ng M M C. Ang rekomendasyon ng M M C na unang natukoy ay ang pagpapalawig ng Enhanced Community Quarantine hanggang sa katapusan ng Mayo.
Sarap.
Transition mula E C Q patungong General Community Quarantine. Modified E C Q o lockdown sa piling mga barangay. Kasabay nito, sinabi ni Pialago na hindi maaaring iba-iba ang maging kumpas o sistema sa mga lungsod sa Metro Manila. Sinabi po ni Pialago na karamihan sa mga alkalde ng Kalakhang Maynila ang pabor na palawigin pa ang E C Q.
Sa totoo lang po, no, yung mga Metro Manila Mayor po natin, uh, mas marami po yung mas gusto na ma-extend po ang community quarantine.
Tinig po ni Assistant Secretary Celine Pialago, tagapagsalita ng M M D A.
Tapos na? Tapos na. Wait lang, guys.
Alas siyete beinte dos.